Uh, tayo po'y pinalad na muli pong makakausap uh, ang mismong chairman ng House Committee on Basic Education and Culture at si Pasig City Representative Roman Romulo. Congressman Romulo, good morning po ulit. Johnny Bañez, live na po tayo sa D W I Z, Hello Channel twenty-three. Kong?
Yes, magandang umaga, Sir John, at sa lahat ng uh, nakikinig na nanonood po ng programa po natin. Uh, good morning po sa ating lahat.
Alright, una-una sa lahat, uh, ano pong uh, naging resulta nung inyong uh, pagdinig or pagdinig po ba or uh, investigasyon kaugnay nitong controversial na C S E Act, uh, Cong uh, Romulo?
Yes, uh, katulad na nabanggit ko po, uh, huling beses nagkausap tayo, Sir John, last week nagkaroon po tayo ng committee meeting tungkol sa C S E controversy na ito.
Apa. Mm-hmm.
Ang nalaman po natin, unang-una ay talagang wala pa, wala pa naman pong ganap na batas tungkol sa C S E Act.
Mm-hmm.
Uh, na- narinig ko po ngayon, uh, sinasabi nga po sa Senado ay medyo uh, ire-revise rin po nila yung version nila. So magandang balita yan.
Mm-hmm.
Pero lumabas rin po dun sa hearing na bagamat wala pang C S E Act, ay meron ng ipinatutupad na C S E uh, ang uh, Department of Education sa ating K to twelve.
Opo.
Ang ginagamit nila, Sir John, yung sabi nila ay yung Section fourteen ng Reproductive Health Law of twenty twelve. Yan yung batayan po nila.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya yun po yung uh, sinasabi namin sa Department of Education, tinatanong namin nung uh, hearing last week, na-comply nyo na po ba yung mga kondisyon na nakasulat doon sa Section fourteen ng Republic, uh, ng Reproductive Health Law of twenty twelve?
Mm-hmm.
Kasi kung hindi pa, ay baka naman dapat ay uh, muli pong tingnan ng Department of Education yung implementation po nila nung uh, C S E sa kasalukuyan.
Mm-hmm. Apo. Apo. Cong Romulo, isa sa mga pinanghahawakan nila at maging nung uh, mga sumusuporta sa C S E na to, yung binabanggit na, may binabanggit sila, quote unquote, na constitutional uh, base sa Supreme Court, itong kina, sinasagawa nilang hakbang na pagsisingit ng C S E sa curriculum ng mga elementarya. Uh, Kong.
Again po, no, uh, ngayon lang natin narinig yan. Ang sinasabi po nila lagi ay Section fourteen ng Reproductive Health Law.
Aha.
So kung sinasabi ngayon ng Department of Education na ginagawa po nila ito dahil sa mga provision ng uh, Constitution, sa Lunes po ay meron tayong committee hearing para, again po, tungkol lang sa bagay na ito, para again po ay ma-report nila sa committee kung ano yung ginagawa na po nila sa kanilang execom tungkol sa bagay na ito.
Mm-hmm.
Una, Sir Jonah, kung yan yung basihan nila, ay huwag naman po nilang sabihin lagi na ang basihan nila ngayon ay yung R H Law of twenty twelve.
Aha.
So ito po ay polisiya ng Department of Education kung ginagawa nila batay sa konstitusyon o may nahanap sila doon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So para maliwanag po tayo, kung meron silang tinuturo po na C S E right now, ay polisiya yan ng DepEd at hindi yan uh, dahil sa isang batas na pinasa ng Kongreso.
Mm-hmm. Mhm.
Para maliwanag po tayo.
Opo.
Pangalawa, kung talagang totoo po yan, uh, kailangan pa rin po natin siguraduhin na sila, uh, ito, ang tinuturo po nila ay, again po, no, uh, it should be consistent with Supreme Court rulings.
Mhm. Opo. Opo.
Sabi ng Korte Suprema at maliwanag ang Korte Suprema, parental authority, parental consent is a must, especially for minors, lalo na sa bata.
Mhm. Opo.
So nakuha ba nila yung parental authority, yung parental consent dito sa mga tinuturo nila?
Mhm.
Nagkaroon po ba ng due process?
Mhm.
Nagkaroon po ba ng tamang konsultasyon? Kasi base po sa huling committee meeting, Sir John, parang hindi naman po, kahit yung ibang teachers nga ay hindi nga na hindi nga po na konsulta according to yung mga nag-attend po ng committee meeting.
Mhm. Opo. Actually. Aha. Aha. Opo.
At siguro po, yung kahit papano, ano yung teacher training na ginagawa nila?
Precisely.
Kasi maselan po ang subject matter na ito.
Aha. Opo. Opo.
Hindi po ano, hindi po pwedeng sasabihin lang nila sa atin na polisiya na po nila ito kaya nila ginagawa at ang batayan nila ay ang saligang batas. Kasi meron rin Supreme Court rulings, meron rin po mga provisions sa Constitution na kailangan rin po nila makomply.
Mhm. Mhm. At uh, kung uh, iisipin po sa sobrang advanced ng uh, pag-iisip ng mga bata ngayon, Cong Romulo, eh, kung hindi eksperto o hindi bihasa po yung guro na magtuturo ng ganitong kaselang uh, bagay, eh baka po mapahiya pa yung teacher. Kung uh, mas, mas lalabas na mas may alam pa yung bata. Lalo na po kung yung bata eh well-guided ng mga magulang sa isyong maseselan, eh baka po dumating sa puntong magkabaligtad ang sitwasyon, Congressman Romulo, na ang matuto pa yung teacher kaysa doon sa estudyanteng tinuturuan niya. Di po ba?
Additionally, ah, Sir John, alam natin, at binanggit ko naman rin po naman ito, na sa DepEd schools natin, meron pa rin na double shift, triple shift.
<laughs> Uh-huh. Apa.
Meron pa rin po talaga mga issue na bird, overburdened na po sa trabaho ang ating mga guro.
Mhm. Aha.
Tapos papasukan pa po ng uh, maselan na subject matter, sigurado po ba nila na yung, uh, yung training na binigay po nila ay talagang makakasigurado na maproprotektahan yung, uh, yung, yung kaisipan rin yung ng ating uh, learners.
Mhm. Apa. Apo. At uh, kami po yung umaasa, Congressman Romulo, na hindi po kayo titigil hanggat hindi po naitatama itong bagay na ito. Sir.
Totoo po yan, Sir John.
Apo.
Sisiguraduhin po natin.
Alright. Uh, ka kaugnay pa rin ng uh, edukasyon bilang uh, chairman ng House Committee on Basic Education and Culture, may nabanggit po rito na uh, meron pong uh, panukala na nag-aamyenda sa K to twelve. At uh, mukhang nakapasa na po ito on second uh, reading. Uh, pakibigyan nga po kami ng uh, update dito, Cong Romulo, please.
Ye- yes, Sir John, ano, kagabi, on second reading, napasa na po yung uh, proposal natin to amend the K to twelve law.
Apa.
Sa kasalukuyan po, no, K to twelve means na may grades eleven and twelve tayo na kung saan lahat ng uh, learners natin ay kailangan dumaan bago sila mag-graduate.
Mm-hmm.
At pagdating doon, di ba Sir John, pipili ka sa apat na track.
Apa. Mm-hmm.
Dalawa lang naman ang talagang pinipili ng marami, yung tech-voc track at yung uh, academic track. Pag pinili mo pa yung academic track, may strands ka pang papasukan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakita na po natin, sabi nila noong twenty twelve, twenty thirteen, nung pinasa yung batas na ito, ang sabi po nila ay pagtapos mo ng grade twelve, job ready ka or college ready ka.
Aha. Mukhang sumablay eh.
Pero hindi nga po makatotohanan po ang lum-, ba-, base po sa nakikita natin, hindi po naganap yan.
Apa. Apa.
Kaya sinasabi natin, panahon na po na i-revise na po natin ito para talaga makatulong tayo sa kabataang Pilipino, pamilyang Pilipino.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang proposal po namin, grade ten, may graduation po tayo.
Alright.
Kung, kung gusto mo pong tumuloy after grade ten, doon ka na po pipili. Ano ba ang gusto mo?
Mm-hmm.
Academic, uh, tutuloy kang kolehiyo or magte-tech-voc ka? Kasi thirty percent po go to tech-voc eh.
Mm-hmm.
So mara-, malaki-laki rin po yun.
Apa, apa.
Ang sinasabi natin, kung piliin mo ang, uh, academic track, doon po dadaan ka ng eleven and twelve pa rin.
Apa. Mm-hmm.
Pero wala nang tracks, wala nang strands.
Mm-hmm.
Ang mandatory subjects lang po ay yung general subjects sa first year college. Yung English one, History one, yung mga ganun po.
Apa. Mm-hmm.
Yun lang po, konti na lang po yun. Para preparatory talaga sa kolehiyo.
Mm-hmm.
At pagdating mo ng kolehiyo, baka makredit na po yung subjects mo sa eleven and twelve.
Apa. Mm-hmm.
So babawas naman, yung, yung tunay na babawas yung taon mo pagdating ng kolehiyo.
Ang isang nakita ko rito with your indulgence na maganda, Congressman Romulo, yung pong binabanggit na may honors exam ang grade ten, na kung sakasakaling makakapa, makakapasa, accelerated na, exempted sa grades eleven at twelve, at diretso na po sa kolehiyo. Malaking bagay po ito, ha?
That is, that is correct po. Para, again po, no, para sa ating mga learners din, meron silang, ah, tinitingnan po na inspirasyon na mag-aral tayo na mabuti, makakuha tayo ng honor, mapasa natin yung honors exam, accelerated po tayo to first year college.
Mm-hmm. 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 At malaking bagay po ito sa mga naghihikahos na mga kababayan natin na yung sinasabi nilang naging uh, quote-unquote pabigat ang K to twelve. So malaking bagay po ito kung magiging uh, ganap na batas ng amyendang ito, uh, Congressman.
Yes po. At Sir John, ano, mabilis lang, alam kong wala na rin kayong oras, pero yung tech-voc track po na ito, importante po yan dahil kasalukuyan ang binibigay lang na N C N C two.
Mm-hmm. Apa.
na sinasabi ng P Q F, ng Philippine Qualifications Framework, novice pa po yan, kailangan pa rin po may nag-guide.
Apa.
So, hindi po job ready yun.
Mm-mm.
Ang sinasabi natin, bigay na po natin sa TESDA, sa industry po, industry-driven curriculum, enterprise-based, para nakakapagtrabaho na rin po siya dun sa actual, nakaka-training na siya dun sa actual na establishment, para pagtapos po niya ng, uh, N C three, N C four, ay talagang ganap na po na talagang compet-, yung competencies buong buo, dapat buo ang sweldo niya at dapat higher levels of skilled ang mabibigay sa kanya para mas mataas na po yung sweldo niya pagkatapos.
Apa, apa. Mm-hmm. Apa. Apa. Mm-hmm. Apa. Apa, apa.
And then pwede na po siyang, pag N C four na, N C ano makuha niya, pwede na po siyang dumiretso ng kolehiyo. Hindi na rin siya dadaan ng eleven and twelve.
Mm-hmm.
Batay naman po yan sa ladderized education law natin.
Apa. Apa. With that, uh, Congressman Romulo, as always, lagi ko pong uh, iniiwan na sa mga nakakapanayam namin na bukas po ang himpilan at programang ito for update sa mga nangyayari, in particular sa inyong committee dyan po sa Kamara. Thank you so much, sir. Good morning and God bless po.
Salamat, Sir John. Gandang umaga.
Apo, yan po.
Thank
Apo, thank you, sir. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan, ang uh, isa sa mga suki na ng ating palatuntunan, si House Committee on Basic Education and Culture Chairman at Pasig City Representative Roman Romulo.